What's up mga kabro? Mayroon tayong pupuntahan ngayon. Sigurado kilala niyo to.
I-address yung pagkakadisplace ng mga workers. Ano pong masasabi ninyo about the Chinese workers here in the Philippines?
Pag illegal yan, i-deport mo.
Mhm.
Pupuntahan natin si Ernesto Arellano, yung tatakbo ngayon na senator na kaibigan ko. Outfit check! <laughs> Kaibigan natin yun, <laughs> kaya hindi na kailangan natin na pumorma mga kabro. Tamang kikitain lang natin ngayon mga kabro kasi pinapapunta ko mga kabro. Kaya let's go! Dito tayo sa may co-op ngayon mga kabro. Bali may pinuntahan dyan yung kaibigan natin si Ernesto Arellano dito sa court kasi may aatinan siyang hearing. Kaso rin ng kaibigan namin. Nag-a-attend ng hearing dito kasi mayroon ditong Municipal Trial Court. Dito siya pupunta. Ayan.
Matapos ang ilang sandaling paghihintay ko,
Ayan na, ayan na sila, bro. Ayan na sina attorney. Attorney Arellano. Sir, kumusta? <laughs> Kumusta? Kumusta? Eh, matagal tayo di nagkita. <laughs> Di nakapunta doon sa'yo. Ano na? Eh, walang, walang ano eh, walang
dahil matagal na nga kaming di nagkita mga kabro, medyo exciting at saka hindi natin inaasahan na magkikita tayo ngayon araw na to.
kaibigan natin na tumatakbong senator Ernesto Arellano, kaibigan natin. Ito, sir, sir.
Dahil nga biglaan lang yung pagkikita namin mga kabro, tamang kumusta lang muna. Tamang pinapapunta ko dun sa opisina nila para doon kami magchika-chika. Tamang kumustahan lang muna kami ngayon mga kabro.
Ah, wag, wag na.
Punta ka sa opisina. <laughs>
Ito, kaibigan natin. Matagal na kami, matagal tayo di nagkita eh. Ah, wag na, wag na. Wag ano, eh. Sasama ko to eh. Sasama ko pa. Mag-usap tayo na pag ano. <laughs> Eh, kanina kapatay pala yung ano ko, yung camera.
Camera. Ayun no.
Ito mga kabro, kaibigan natin.
Number num, number seven sa balota.
Number seven sa, ay, number seven sa balota.
seven sa balota.
Yun, hindi mo pa alam kung anong number.
<laughs> Di, twenty-two nakita ko dun eh.
twenty-seven seven lang.
seven, ah, Ernesto Arellano, sa, para senator natin. Yan ang senator na simpleng-simpleng kaibigan ko.
Iano mo yung ano, usa uban ba ka?
<laughs> Noong last vlog namin, noong twenty twenty-one yun, di ba yung pagpunta ko dun sa, ano, sa opisina?
Hmm, di na jara.
Kamu lang ayaw kong sakay.
Oh, pag ano, mag, may time, pupunta ko dun. Bali, busy kaya hindi ako makapunta dun. Ah. Bro, Bell!
Magkano ah? Oh, oh, punta tayo doon.
Sige, punta tayo doon ha.
Oh. Sige, bye-bye. Ma- mag-check pa sana tayo, kalang medyo busy. Sige. Ingat ha, ingat. <laughs> Yan mga kabro, kaibigan natin. Medyo busy ngayon sa ano niya kasi may lakad pa. Alam mo naman yung ano, mga politiko. Pinasok niya na yung pagiging politiko. Kaya ngayon, ano, ngayon hindi natin makausap ng maayos. Pero sa susunod, pupunta kami doon, pinapapunta ko sa opisina niya. Bali doon kami mag-usap-usap kasi biglaan lang naman na ano, na nagkita kami dito. Bali, pinatawag lang ako na sabi niya pupuntahan ko siya. Tamang kumustahan lang naman. Yun lang mga kabro. Thank you for watching. Suportahan natin yung kaibigan natin, number seven sa balota, Senator Ernesto Arellano. Yan mga kabro. Thank you very much.